Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. So ito, unang nest, may laman siya na eleven, two, four, six, eight, ten, eleven. Dito naman sa kabilang nest, binilang ko kanila, ten. So total siya ng twenty-one eggs. Ayan, lalaki. Hi mga farmers! And for today's video, mag-harvest tayo ng mga eggs ng ating mga white kelso dahil um, iniipon natin itong mga itlog nila para i-incubate para lalong dumami ng dumami ang ating mga manok na white kelso. So ngayon, titingnan natin dito sa mga egg, egg nest natin if ever may mga makukuha na tayong mga itlog. So ganitong oras kasi kami kumukuha ng mga eggs sa dalawang area yung kinukuha na namin. Isa dito, saka isa dun sa may likod ng tindahan ko na Thessalonica Farm Store. So papakita ko sa inyo kung gaano kadaming mga itlog yung makukuha natin ngayong araw. So halika kayo mga farmers, samahan niyo ako. So bago tayo magkuha ng eggs, pakita ko lang muna sa inyo tong old natin na breeding area. So nilipat ko na kasi sa kabila yung area natin, mas malaki na doon. So ito yung dati kong breeding area kung saan dito rin nakalagay yung mga crossbreed din ng mga inahin. Pero lahat ng mga tandang na makikita nyo dito is pure breed white kelso. So yan, makikita nyo, may mga manok dyan. Puro mga pakawala na yan dito. Ito pa. So ito, pakita nyo. Ayan, white kelso yan. Ni Sir Biboy Enriquez na rin. Tapos dito, Um, dito na nakalagay din yung ating mga ah, manok. So, may mga white kelso. Yung mga lalaki dito na nakikita nyo, pure breed. Tapos yung mga babae, mga cross dito ng mga white kelso, cross din, may mga cross bloods na yung mga babae. So, yun ang mga nakikita nyo na medyo mga kulay brown, may mga sweater na rin tayo dito. So, pinapalahian natin sila sa pure breed white kelso. So, para maganda rin yung dugo nila, um, half-half din. <laughs> Apo, tuloy sa laway ko. Ayan. So, meron pala ako ipopromote sa inyo. So, ito, um, meron nga pala tayo ditong um, Cockscent by Thessalonica Farm. So, i-promote ko na. So, isa to sa pabango ko na flavor, which is lemon hatch. So, yan, lemon siya. Ganito yung design niya. So, eighty-five milliliters na to at napakabango po nito mga ka-farmers. At, um, murang-mura lang dahil two fifty lang to sa Shopee. So, kung if ever gusto nyo makakuha ng lemon scent natin, so mag-check out lang kayo sa Shopee. Nandyan yung link sa baba. So, super bango nito. Try natin. So, maraming salamat po sa mga umorder ng mga White Kelso scent, Gray Hatch, Gilmore Hatch. So, ngayon, may bago na naman madadagdag sa collection nyo. I-try nyo tong Lemon Hatch. Ah, ang amoy niya. Sige, ipa, ipapa, ang amoy niya is saktong-sakto lang yung tapang, hindi siya sobrang tapang. Tapos, amoy lalaki talaga. <laughs> So, dahil pang lalaki to, ayan, um, amoy, amoy male scent yung amoy niya. Tapos, pag dumaan ka talaga, imposibleng hindi maaamoy itong amoy ng Lemon Hatch. So, ano pa hinihintay mo? Bili na kayo, check out na.
So, pakita ko lang muna pala sa inyo yung ating mga manok. Ito pala yung isang manok natin na malungkot. <laughs> Smile muna! Di ba? Ayaw smile dito. Huy, tingin ka daw ba? Tingin ka dito saglit. Ayan, si Teng, nagpapatuka. O, ayan. Ito mo, di mo pinuno. Kalahati lang nilagyan. So, ayan yung papatuka natin sa manok. Tapos, ayan yung mga manok natin dito sa, isang, sa old range natin. So, tingnan yung mga white kelso natin. Ang gaganda. Ayan. Naka-wing band na rin yan. Diba? Ganda. So, yan. So, hindi sila nagkakasakit dito kasi naka-free range sila. Tapos, nililinis din natin palagi yung area natin dito para hindi pamugaran ng mga lamok. Tapos, um, sagana rin sila sa kain tsaka sa vitamins din, syempre. So, yan. Marami rin tayo nakukuha dito sa area na to ng mga itlog at mamaya titingnan natin. So, doon din nakalagay yung mga sisiw natin. Ayun, mga sisiw. So, mga white kelso yan. Tapos, meron pang mga puno o mga para pang, pam, pam, pan, pan, panlilim natin sa ang mga manok pag sobrang init, um, hindi tirik sa araw. So, nalalamigan sila. So, may mga papayas pa. Ayan o, oh, papaya. Sarap. Ayan, mga malunggay, tanim natin yan, mga papaya. So, complete yan dito. Ayan. So, ito mga farmers, ito yung ating um, makukuha dito sa ating egg nest. So, dalawa lang yung nakita ko may laman. So, ito, unang nest, may laman siya na eleven. two, four, six, eight, ten, eleven. Ayan. Tapos, dito naman sa kabilang nest, binilang ko kanila, ten. So, total siya ng twenty-one eggs. So, yung mga inahin dito, ito na yung mga nag-iitlog dito. Tapos, yung sa kabila naman, kumuha na rin, nag-harvest na rin kami kanina. So, mamaya, ito total natin, titingnan natin kung ilang piraso yung uh, makukuha nating itlog. Ipapakita ko rin sa inyo yung mga naka-ref natin ng mga eggs na sa susunod na mga salang, isasalang na natin yan sa incubator. So, madami tayo dun sa taas ng office ng mga nakabalot ng mga eggs na iniipon natin para sa susunod nating load ng mga itlog sa ating incubator. So, ayan, harvestin na natin to at um, syempre, kukuha tayo ng timba. Ayan. Ito, dito na natin lagay. So, ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Dahan-dahan lang tayo kasi naku, naku, makambabasag. eleven, yan, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. twenty-two pala. So, yan. Pakita natin. Yan. twenty-two eggs dito sa isang area. Tapos, papakita pa natin sa inyo yung pangalawang area natin. So, tara. Yung mga nakuha natin kanina sa kabila. So, ayan. Meron din, meron pa rin dito sa area na to. Ayan. Dami din. Ayan. Dami na tayong mga, ano, mga white kelso na mga pure breed na lalaki. So, ayan. Pinapalahian na nga lang natin yung mga crossbreed sa kanila kasi kumpleto na tayo sa mga lalaki. Yan. Dami, no? So, ayan. May mga nakakulong din. Ayan. So, ito mga farmers yung nakuha natin ng mga eggs po ngayon dito sa area natin na ngayon, yan, twenty-two eggs. Tapos yung kanina, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen eggs. Tapos, ganito po yung ginagawa natin sa itlog once na um, inaayos na natin. So, nililinis po natin, tapos nilalagay po natin dito sa Manila paper para iwas po siya na mag-crack, iwas po sa madumihan, mabugukan, pag may nabugok, magkakahawahan. So, nilalagyan po natin siya ng papel. Tapos ito, ang um, pagkatapos po natin siyang ilagay sa papel, inire-refrigerator po natin siya ng ilang weeks para po um, sabay-sabay na siya i-load sa susunod na um, load ng incubator. So, para sabay-sabay po yung hatch time niya. So, ayan. So, may dagdag na naman tayong mga itlog. Ayan, ang dami na naman at patuloy na yung pagdami ng ating mga manok na palahi na white kelso. So, yun mga farmers, um, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!